Ay mama, for this video, luto tayo ng bagoong. Madali lang yan para sa mangga. Yan yung mga ingredients. Hugasan mo daw lagi yung dilatay sa ibabaw. Yan yung bagoong, hugasan mo na rin. Gigigil ang lola mo. Konyat sa akin itong mga to. Hugasan mo maigi para matanggal yung alat. Ayan, hiwain mo lang naman yan. Kamatis, bawang, sibuyas. Ko, huwag mong kalimutan yung sili, nako, para masarap. Okay na yan. Huwag kang magniarte, di ka maganda. Tsaka yung giniling nasa lata. Lagay mo na yung kawali, bago yan, bago, bagong dating. Sana tumagal. Lagay mo na yung mantika, ate. Yan, painitin mo muna. O, tas igisa mo na yung onion, garlic, tsaka chili. Gigigil ako sa'yo. Ang syunga mo, pati yung kamatis, nakalimutan mo. Yan, igisa mo lang yan, te. Yan, nakita mo naman, di ba? After, after nyan, lagay mo na yung ground pork. Igisa-gisa mo lang yan. Mo kung inaano. Ako tatarayan mo, okrayan kita. Ayan na yung bagoong, ilagay mo na. Diyos ko, halu-haluin mo lang yan, maluluto yan. Huwag kang magmadali. O, ilagay mo na yung mga pampalasa. Diyos ko, bata pa ako, gamit na namin yan. O,
Happy? Lagay mo na yung suka para pandagdag linamnam. Tapos haluin mo. Takpan mo kaya para mas maganda.
di ka talaga mapakali, no? Halu-haluin mo na naman. Sige, lagyan mo ng sugar yan, te. Para tumamis. Diyos ko po. Ayan na, pag ganyan na itsura niya, paluto na yan. Huwag kang magmadali, nanggigigil talaga ako dito eh. Akala mo mas marunong pa eh. O, ayan, o, di ba ang sarap niyan? Naghiwa na rin ako ng mangga, nakakahiya naman sa'yo. Ay naku, salamat sa panonood. Thank you.